Ang Pula sa Likod ng Katahimikan. Hindi lahat ng paghihiganti ay nagtatapos sa hustisya, minsan nauuwi ito sa pagiging halimaw, mga posibilidad na mangyari kay Kurapika. Isang alternatibong kwento kung saan si Kurapika, matapos makamit ang kanyang paghihiganti, ay hindi makahanap ng kapayapaan. Sa kanyang paghawak ng pinakamapangwasak na anyo ng Nen, dahan-dahan siyang kinakain ng sariling galit, hanggang siya mismo ang maging bagay na kinatatakutan ng mundo. Tahimik ang gabi. Ang buong mundo ay parang natigil sa paghinga, habang si Kurapika ay nakaluhod sa malamig na lupa, hawak ang huling Scarlet Eye na nabawi niya. Sa wakas, natapos na ang paghihiganti. Ngunit sa kabila nito, wala siyang naramdaman. Walang gaanong ginhawa, walang saya, tanging kawalan. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang magbago ang kanyang Nen. Ang Chain Jail, na dati ay nakalaan lamang para sa Phantom Troupe, ay unti-unting nagiging walang limitasyon. Hindi na siya nakakulong sa kanyang oath, dahil natupad na niya ito. At kapag ang isang sumpa ay natapos, ang kapangyarihan ay lumalaya. At nang lumaya ito, hindi si Kurapika ang kumokontrol dito. Ang mga katangian ni Kurapika, na nagdulot ng takot sa lahat. Si Kurapika ay mahusay sa Nen. Kaya niyang basagin ang estilo at kahinaan ng sinumang kalaban, sa loob lamang ng ilang segundo. Chain Mastery. Ang kanyang mga kadena ay hindi na lamang panggapat, nagiging nakakabura ng kaluluwa. Hindi na lamang katawan ang napipinsala, pati alaala. Scarlet Eyes Berserk Mode. Kapag namula ang kanyang mata, ang kanyang Nen ay tumataas sa antas na halos hindi na kayang sukatin, pero kapalit nito ay nawawala ang kabutihan sa kanyang puso. Sapagkat wala na siyang dahilan para mabuhay, kaya wala na ring dahilan para umatras. Dahil sa sobrang kapangyarihan, nagsimulang kumalat ang takot sa mundo ng mga hunters. Maging ang mga eksperto sa Nen, ang mga hari ng kontinente, at maging ang Zoldyck family, ay nagsimulang mag-usap-usap tungkol sa isang banta na maaaring sumira sa balanse ng mundo. At sa dilim ng kanyang pag-iisa, si Kurapika ay naglakad sa landas ng pag-iisa. Hanggang sa siya mismo ang naging alamat. Isang pangalang binubulong, hindi binabanggit. Isang aninong pumapatay ng walang tunog. Isang bansot na Diyos ng paghihiganti na naligaw ang direksyon. Kurapika, hindi na siya ang batang naghanap ng katarungan, kundi ang halimaw na hindi marunong tumigil. Sa huli, isang tao lamang ang naglakas loob humarap sa kanya, si Gon, dala ang alaala ng pagkakaibigan.
Kurapika, hindi mo kasalanan ang pagkawala nila. Pero hindi rin ito ang paraan para mabuhay. Ngunit walang tugon si Kurapika. Tanging luha lamang ang bumagsak mula sa kanyang pulang mata. Luha na mas mapait pa sa dugo. At sa gabing iyon, ang mundo ay muling natuto. Ang tunay na nakakatakot ay hindi ang pinakamalakas, kundi ang hindi natakot mawala ng kahit ano.